So yun, good morning mga kuys yan. Meron tayong Mio Gear. Papalitan natin ng Ballrace. Kaya nakabili na si customer. Ito yung part number niya mga kuys yan. Screenshot nyo na lang. Then, tuturo ko sa inyo yung pagkakasunod-sunod na pagtatanggal. Una yung tatanggalin ito mga kuys, itong harapan. May tornilyo yan dito. Dalawa. Yan. Saka dito sa kabila. Tapos to, iklatin nyo lang to pababa. Yan. Antayin nyo mga kuys, tatanggalin ko lang ha. So yung mga kuys, yan. Natanggalan natin yung pinakaunahan niya. Yan. Yan. Madali lang naman tanggalin niya mga kuys. Iklatin mo lang pababa. Ayan, mapapansin nyo yung mga clip niya. Yan. Pagigitin niyo siya pag ganun pababa. Then ito yung tornilyo niya mga kuys. Yan. Yan. Dalawa lang yan. Then susunod natin tong unahan mga kuys. Antayin nyo. Yo, sa pagtatanggal ng Ballrace yan, ay ng Ballrace, ng unahan nito. Yan, tanggalin mo yan ito. Yung mga tornilyo dyan sa baba. Yan. Yan. Tanggalin mo yan. Saka yung nasa baba doon. Tanggalin mo yan. Then yun nandito, yan. Ito, tanggal yan. Ito. Yan. Saka yun, tanggal yun mga kuys. Yan. Sa kabila, ganun din. Yan. Tayo nyo mga kuys, tatanggalin ko lang ha. So yun mga kuys, tanggalan natin yung unahan. Yan. Tatanggalin nyo yung socket mga kuys ha. Ito, saka ito. Yan. Tanggalin nyo yung mga kuys yan. Dalawang yan. Dito sa socket niya. Sa signal, saka ito yung headlight. Yan. Tapos tatanggalin nyo yung dalawang bolt dito. Dito, hindi ko pala napakita sa inyo yung dalawang bolt dito. Yan. Ito yung mga kuys. Yan, yan yun. Then susunod naman natin dito mga kuys yung kanyang araro. Tapos ito, batok, tatanggalin din natin yan. Sa pagtatanggal naman niya mga kuys, may mga tornilyo naman yan eh. Makikita mo dyan. Tapos, ito. Yan, tatanggalin mo yan mga kuys yan. Itong tornilyong to. Ito. Yan. Tatanggalin mo yan mga kuys. Yan. Tapos yan. Sa araro, angat na to eh. Yan. Matatanggal nyo na to. Yan, tatanggalin nyo lang yung tornilyong yun. Saka doon sa kabila. Yan mga kuys. Antayin nyo mga kuys, tatanggalin ko lang muna. So ayan mga kuys, tatanggal na natin yung araro. Then sunod naman natin itong batok. Yan, natanggal ko na yung nandito niya.
Yan. Then, nasusunod nyo dito, ito yung mga socket. Yan, socket to sa charger eh. Yung dalawa yan. Hugutin nyo yan. Ito yung nakalagay eh. Tanggalin nyo lang dito. Tapos, tatanggalin nyo tong cover ng ignition switch. Yan. Tanggalin nyo lang to. Matatanggal nyo na yun mga kuys. Yan. Yan. Tatanggalin nyo yan mga kuys. Yan. Natanggal nyo yan. Natatanggal nyo na yung cover niyan. Natanggal nyo na yan mga kuys yan. Tanggal nyo na yan. Yan. Kasi yan, nakabara yan dito. Hindi mo matatanggal yan pagka hindi mo tatanggalin to. Tayo nyo mga kuys, tatanggalin ko muna to. So ayan mga kuys, tatanggalan natin yung kanyang batok. Yan. Pag natanggal nyo na yung mga kuys, susunod nyo dyan yung steering yan. Ito. Yan, tatanggalin nyo yung kanyang pinakalock. Yan. Tapos, huhugutin nyo na pataas to. Pataas. Yan. Antayin nyo ako mga kuys ha. Tatanggalin ko muna. So yun mga kuys, tatanggalan natin yung pinakasabat dito, yung nut. Yan. Ito yung siya mga kuys. Yan. Parehas silang 14 mm lang na ginamit ko. Box wrench saka impact lang yung ginamit. Socket. Yan. Tapos yan mga kuys yan, tatanggalin nyo na to. Ma-access nyo na yung Ballrace. Yan. Pinaka goma niya. Yan, ma-access nyo na. Pero bago yun mga kuys, tatanggalin muna natin yung gulong sa aking tapaludo. Yan, tatanggalin muna natin yung mga kuys. Antayin nyo ako. So yan mga kuys, bago na pala natin tanggalin yung gulong, tatanggalin muna natin tong caliper. Yan. Nakalimutan kong tanggalin kanina. Ito yung pinaka-bolt niya. Yan. Flower na ang sukat niyan ay T50. Yan mga kuys. Star Allen yan eh. Parang Star Key. Tawagin. Lagay muna natin yan mga kuys. Then tatanggalin nyo muna ito. Yan. Itong G's, dalawa sa ito, tanggalin nyo na rin. Tapos tapaludo, gulong yan. Tatanggalin nyo muna yung gulong bago yung tapaludo. Tapos saka natin siya tatanggalin doon mga kuys. Yan. Antayin nyo mga kuys.
So ayan mga kuys, tatanggalan natin yung kanyang gulong. Then susunod naman natin yung tapalodo niya mga kuys. Yan, tanggalin natin. Doon sa ilalim, mapapansin nyo yun, meron tatlong G's. Tatanggalin nyo lang yan mga kuys yan. Gagamit kayo ng extension bar para ma-access nyo siya. Yan, ganyan kahaba. Yan. Tapos bahala na kayo kung gagamit kayo ng ratchet o kaya inang impact. Yan. Impact kasi yung ginagamit ko, mas mabilis mga kuys yan. Yan. Mapapansin nyo dito mga kuys yan, no? Oh, ang lakas talaga ng kabig, oh. Oh, yan, oh. Ah, tumitigil sa gitna, eh, mga kuys yan. Yan. Yan, oh. Yan. Mamaya matatanggal natin yung problema ngayon mga kuys yan. Antayin nyo ako mga kuys yan. Tatanggalin ko muna yung fender. So ayan mga kuys, tatanggalan natin yung fender. Yan. Tanggalan natin. Yan. Susunod naman natin ito mga kuys yan. Tatanggalin nyo yan. Antayin nyo mga kuys, tatanggalin ko muna. Yan. So yan mga kuys yan. Tanggalan natin to. Then susunod naman natin ito mga kuys yan. Pag naluwagan nyo na yan mga kuys, alalayan nyo lang doon sa tipos. Tapos tatanggalin nyo to, itong parang cover na to. Yan, retainer niya. Ay, mismong cover niya. Yan. Antayin nyo mga kuys, tatanggalin ko muna at wala tayong maghahawak ng ating pang video mga kuys yan. Antayin nyo mga kuys, tatanggalin ko muna. So yun mga kuys, tatanggalan natin yung tipos niya. Yan. Ito yung pinaka-bearing niya mga kuys yan. Yan. Mapapansin nyo dyan, nakita ko na agad eh, ano. May mga tuldok-tuldok. Yan, may tama talaga mga kuys. May tama talaga yung Ballrace natin. Yan. Antayin nyo mga kuys ha, papalitan ko muna ito ng steering cone sa bearing. Then update ko kayo mamaya mga kuys. Yan. Ito yung kanyang isa. Yan. Yan. Antayin nyo mga kuys ha. So ayan mga kuys, tanggalan natin itong ating steering cone sa taas saka sa baba. Ayan siya mga kuys. Yan. Ang tatanggalin naman natin susunod mga kuys, ito. Ayan. Yung diskarte ko dito, ituturo ko sa inyo mga kuys. Antayin nyo ako. Yan. Ang gamit ko lang dito mga kuys, yan dyan. Tapasin nyo dyan. Sinsil lang. Tapos ang gagawin nyo dyan mga kuys, alternate ba natin. Alternate lang mga kuys. Ang gawin natin.
Tapos ikot nyo, sunod nyo yung ilalim. Tapos ulit. Tapos ilalim ulit, mga kuys. Yan na mga kuys, tanggal na natin. Yan. Sa pagkakabit naman mga kuys, di ba meron kayong lumang steering cone? Ito. Bawa magkakabit kayo ng bago nito. Ipatong nyo lang to dito. Tapos ito yung pukpukin nyo. Yan, ganun yung diskarte ko mga kuys. Yan. Lilinisin ko muna itong tipos, saka yung lagayan ng steering cone sa may chassis. Then, saka ko kakabitan mga kuys. Antayin nyo ako mga kuys ha. Ikakabit ko muna. Yan, nakalimutan ko nga palang sabihin nito. Ayan, ito yung pyesa ni customer yan, mga kuys. Bagong-bago yan. Genuine part. Binili sa kasa. Yan, kakabit naman natin ito mga kuys. I-unboxing lang natin tong pyesa. Yan, yan yung mga pyesa niya mga kuys. Yan. Yan. Screenshot nyo na lang mga kuys ha. Kayo na bahala. So ayan, antayin nyo mga kuys ha. Ikakabit ko lang yung bagong mga pyesa. Yan. So yun mga kuys, nailagay na natin yung mga bagong Ballrace. Yan. Yan, bagong-bagong Ballrace yan mga kuys. Yan. Tapos yung isa yun, nalagyan ko na din yun mga kuys. Yan. Antayin nyo mga kuys ha, ikakabit ko lang muna lahat. Then pakikita ko sa inyo yung condition ngayon nung steering natin mga kuys. So yun mga kuys, naikabit na natin lahat yung mga pairings niya. Yan. Okay na yung mga kuys.
Tay, ugain mo nga tay. Hindi, yan, yan. Yan. Wala na yan mga kuys, yan. Smooth na smooth na yan. So yun, kung may natutunan kayo sa aking video mga kuys, paki-follow naman ang aking Facebook page. Then isunod mo yung aking YouTube channel mga kuys. Subscribe na kayo mga kuys. Yan. Salamat ng marami.